Yan. Sheesh. Ano? Patay ka sa akin, the boiled one. Ihahunting ka namin ngayon. Yun oh, naka-join na siya guys. Let's go, dito tayo dito.
Oh.
Oh, try ba? Try lang, try. Isang putok. Ng damage. Ikaw, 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 ikaw. Try mo, try mo, try mo.
Paano?
Aw, aw. Yawo. Overdose.
Oh.
So, run. Tara, dito tayo, dito, dito.
Likot ako.
So, ang plano natin dito, i-hunting natin si the boiled one. Okay. Uy, ang cute.
Hell no, man.
Naligaw si... Ooh, parang hindi to maiging i-hunting si the boiled one. Mukhang maiging gera to, maiging gera. Yun. Ay, O F ano? OFW?
Oh, DD, oh, what is
I, A, A, the AFW, AWP. F pala, F, I, P, P, P.
Stop the cap.
Okay.
Ya, paano pod?
Hmm? Rinig mo yun? Samputok.
<laughs> Yan yung mga natamaan.
Wah! Uy, tanim mong sniper ako gamit. Lugi sa parak. Oh, ano? Yawa. Wait, wait, wait.
Isa pala ko.
Aw, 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 aw.
Chapol, chapol, gatapag ah. Ito, ito pa nga yan.
Hello.
Asi, ya sugod. <laughs> Ya sugod.
Ano?
Asi, nag-ano ka?
Alay, tra. Pwede ka le, pwede ka le. Para. Oh! Full damage.
Be, Isagay ko, Jet, Jet.
ano?
Isagay.
Ano, sagay? Patay man.
Sagay.
Uy, yawa. Aw, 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 aw. Uy, yawa.
Jet.
Yamat. No, paldo.
Sugod pumaril niya awang.
Paldo. Ano?
Met. Ah, one hit ako.
<laughs> Naglag, naglag, naglag.
Ito.
Kasakit kaya lang ng baril ako, chat sniper na eh. Yamat. Pila, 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 pila ang score? Takbo, takbo.
Ya pa, palitan ko yan ako kontrolan.
Oh, one tap. One tap. Aw, aw, aw.
Ah!
Malakas ka lang naman eh.
<laughs> Ang ginaikot. Ah!
Yawa, ang sakit.
Pila, bala ka lang. Ah, one hit ako. Putang ina, nagpara. Ay. Wala ako kontrolan.
Dapat sa pantay gali kita talaga, ano? Oh.
Shotgun ka? Shotgun.
Ano, bugbog. Oh.
Ito.
Ano?
Ano, eh.
<laughs> Wasak ang helmet.
Partida na lang kina.
Aw. Aw, aw, aw.
Buang nga ni, binaril ako.
Aw, aw, digto gali ako.
Nag-stop.
Ayan, nag-stop na.
Ako mapalit ano, shotgun. Uli na eh.
Sige, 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 sige. Oy, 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 oy. Scared.
Where are you?
Salamat ako.
Oh. Ano? Ay, nag-reload, nag-reload.
Ah!
Ah. Laman pa na ako, laman pa.
Ah!
Ano?
Samba.
Oh, ano ito ba?
Lag! Lag ako?
Lag, no?
Lag! Ang sinati talaga eh.
Basic.
Stop the cap.
Kita nimo imo lugar. Naglagi ra sa ako. Kusyambano. Mayo parayo. Mayo.
Ay, aray, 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 aray. Ano, ano? Oh, sa tubig. Safe. Out.
Lag, lag sa ako.
Ano sino mabuhay?
Ah, laban!
Habol.
Oh, banduyo.
<laughs>
Ah!
Kuya. Ano ako?
Hanapin mo ako.
<laughs> Oh, shit. Oh, ano? Ano? Lag. Ano, Minecraft gamer versus ML gamer. Ano ba yun, mga ML gamer? Nahamon ko kayo lahat.
Huwag mong dinadamay ang ML. Huwag mong damayin, ah!
Kaya po, nag-serious mode.
Oh! Oh!
Nag-serious mode, nag-serious mode.
Huwag mong dadamayin na yun. Oh!
Nag-reload.
Oh! Huwag mong dinadamay.
Naglag, naglag, naglag.
Ayan. Hmm? Hmm? Putang ina, nag-stop.
Jay health, tapos bang wala pa namatay. Super ka ba na siya?
Ay, di ako nag-stop.
Ano? Hmm? Ano? One, sa sunod ay part 2. Subscribe for part 2.